Guys, tanaw nyo ba? Papalubog na naman ang araw. At habang ito ay unti-unting lumulubog, nag-iiwan naman ito ng nakamamanghang tanawin. At dahan-dahang bumabalot ang dilim na nagpapaalala na lumipas na naman ang isang araw. At sa pagbukang liwayway, nabubuklat ang kasunod na pahina ng ating buhay. Salamat sa Diyos, nasilayan muli ang pagsikat ng araw. Simula na naman ng panibagong yugto, panibagong pagsubok na haharapin. Laban lang sa hamon ng buhay hanggang sa tayo ay magtagumpay. Pero minsan, nakakalungkot lang isipin na ang buhay sa mundo ay may hangganan. At dito ko na rin tatapusin ang video. Maraming salamat po guys, and God bless everyone.